Idol, makakasahod ba kami kahit wala kaming T I N I D number? Okay, so another tips and another advice, another tutorial po tayo ngayon mga idol about po sa tax identification number or T I N number na hinihingi ni Meta. Okay mga idol, uh, ito po is uh, based po sa experience ko. So ito po yung aking uh, inilagay po dito mismo sa aking account. Okay, so sa akin kasi ang inilagay ko po muna is passport number. Okay, so naka ilang sahod na rin po ako, naka uh, tatlong sahod na rin po ako dito kay Meta. So nakukuha ko naman. Pero kailangan po mga idol, kasi itong Facebook po, uh, Facebook ko, yung account kong itong ginagamit is dito ko yan ginawa sa Dubai or sa U A E. So dito po yan naka-address. Dito po yan uh, lahat naka uh, yung, yung pati yung zip code niya is dito po yan sa Dubai. Okay, kaya ang hinilagay ko kasi nagkataon po na nakalimutan ko po yung T I N I D number ko. Pero na-retrieve ko na po siya. Pero sa ngayon kasi hindi ko pa po i-change yung uh, uh, passport number ko dun po mismo sa T I N number na hiningi ni Meta. Okay, so nakakasahod naman po ako kahit passport number po yung aking gamit. Pero hindi po hindi ko po yan ina-advise po sa inyo na gamitin nyo po yan uh, lifetime. Okay? Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas po mga idol, alam ko talaga required po yung T I N I D number. Kasi po meron po, uh, bina, uh, nagbabawas po yan ng tax dyan po mismo sa Pilipinas. So dito kasi sa U A E, basta meron po kayong Emirates I D, ayan, maku-, ma automatic na po yun. Makukuha na po yun mga idol, lalong-lalo na sa bank. Ayan, sa bank kasi meron pa po kami binabayaran doon kapag kino-convert po na, namin siya from uh, dollars to dirham. So meron na po yun tax, meron na automatic kahit passport number po yung aming ilagay dito sa ibang bansa. Okay, pero pag taga Pilipinas po kayo, nandyan po kayo sa Pilipinas, yung address nyo po kung linagay is sa Pilipinas, kailangan po is T I N number po ang inyong ilalagay. Okay, kasi uh, yun nga po, required po yun ni Meta. And at the same time mga idol, kailangan yung inyong bank guys is kailangan is nasa Pilipinas din. Okay, para dun po kasi nagbabawas ng tax sa mismong sahod natin si uh, yung, yung ano, yung T I N na I D number. Okay, so yun lamang po mga idol, kung taga dito kayo sa Dubai or iba